Yun mga kailaw, ito po yung mga ilaw po natin na inabot na po ng baha. Wala na po akong maakyatan ng second floor kasi sa baba lang po namin ito. Hindi ko po inaasahan na ganito po ang tubig, na biglang tumaas po ang tubig sa amin. Bagyo pong Kristine. Yan po yung ibang ilaw natin, hindi ko na po naiangat. Kasi nga po, dahil nga po wala po tayong second floor, yung iba naiangat ko naman po, naipatong ko po natin. Ganyan na po ang nangyari sa mga gamit po natin. Pag ano na lang po ay biladin lang po natin kapag umaraw na. Ito po ang sa labas po namin. Labas po natin. Ayan, ganyan po ang ano namin sa labas. Lubog na po kami dito ng tubig. Ngayon na naman po ulit nangyari ito sa amin dito sa probinsya namin sa Bicol. Ayan. Mataas po ang tubig. Pati yung bisikleta natin, lubog na lubog na. Yun, sa taas, sa ano, dulo, mataas po dyan. Pasok po ulit tayo. Yung ano ko nga po mga kailaw, dito sa tindahan namin, na lubog po yung ref ko. Pero okay lang po yun, at least safe naman po kami. Yun, pati yung video okay, nalubog na rin. Talagang wala po akong magawa. Yan po mga kailaw, oh. Marami po sa amin ang nalubog. Yan po yung tubig. Yan. Imbis na kaayos lang, kalipat lang po namin dito. Kaso nga lang, yun, ito naman ang nangyari. Biglang buhos po ang malakas na ulan, ang bagyong Kristine. Kunti na lang, sana tumigil na para hindi na po abutin ng beam. Yan, ito yung mga gamit po natin, naiangat din natin. Yung iba lubog na, pati mga sapatos po natin. Yun mga kailaw. Pasensya na po kung nabasa po yung ano. Pero itong DMX sira na po yan. Itong blinder wala pong power supply. Saka ano, ibibilad na lang po yan kapag maaraw na. Yan mga kailaw. Yan po sa loob ng bahay namin. Yan punong-puno. Pati ibang damit po namin nabasa na. Sa iba pong lugar po na sa amin dito sa dulo, sa ibang mga zona, mas mataas po ang tubig. Yung iba abot ano na, abot yung iba abot baywang, yung iba abot ano na, abot liig. Kaya marami na rin po ang na-evacuate na ano din po namin. Yun mga kailaw.